Ah, magandang araw po. Ah, ito po yung simpleng ah, halimbawa po para illustrate o ipa, ah, ipabatid ko po sa inyo ang simpleng pag-unawa dito po sa sukat po sa katubigan. Uh, magmula po rito sa kalupaan, meron po tayong tinatawag na ito po yung territorial land po natin eh, yung lupa. Kung saan po, meron po tayo dyan na uh, tinatawag na internal water. Yung internal water po, yan po yung tinatawag nating mga ilog sa sapa, tubig sa sapa, tubig sa ilog. Yan po yung internal water po natin. Paglagpas po dyan sa internal water na tinatawag po na yan, bago po sumapit po dun sa tinatawag nating uh, baseline, magkakaroon po yan ng twelve nautical miles na papunta po na sa dagat. Kung saan po, yung twelve nautical miles po niyan, ang karugtong po niya uli na additional twelve nautical miles na bubuo po ng twenty-four nautical miles, yan po ang contiguous, so, uh, contiguous zone po natin yan. No? After ng magmula po sa contiguous zone, uh, from twelve nautical miles from the baseline, yan po ay tutuloy po sa exclusive economic zone na kung saan po ay two hundred nautical miles. Pag pinagsama nyo po yung exclusive economic zone from the baseline, ang magiging kabuong sukat po niyan ay two hundred twelve. Kasi nga po, from the baseline to exclusive economic zone na may sukat pong two hundred. Yan po ang simpleng uh, sukatan po under po sa UNCLOS po, na kung saan po ang UNCLOS po ay nagbigay po ng tamang sukat po sa bawat teritoryo ng bawat bansa po. At, at ang UNCLOS po ay inadapt po yan noong uh, taong nineteen eighty-two. Uh, Iyan po, uh, it laid down a comprehensive regime of law and order in the world's oceans and seas, establishing rules governing all uses of the ocean and their resources. Ibig sabihin po, yung pong United Nations, Nations Convention of the Law of the Sea, sila po ang nagbibigay po ng o nagde-determine na po tungkol po doon sa mga <clears throat> uh, claim disputes regarding to the <clears throat> uh, maritime territory, yung mga claim po nila. Sila po ang nag nagde-determine under the United Nations Convention on the Law of the Sea. Sa Hague po yun, sa Hague, sa Netherlands, kung di po ako nagkakamali. Doon po sila naka-station. Ngayon po, maituturing po natin na ang ngayon po, maituturing po natin na ang ang United Nations Convention of the Law of the Sea, na kung saan sila po ang nagde-determine ng ng ano po, ng ng mga disputes po sa sa maritime territory, proper use of of <coughs> seas and ocean and their resources. Uh, maituturing po natin any any decision or determination rendered by the United Nations Convention of the Law of the Sea will, will be formed part of the land of the parties involved in the case. It, it is considered as international law, uh, which is the, the set of rules and norms and standards generally, generally recognized as binding between states, uh, including uh, wars, diplomacy, economic relation, and human rights. So, uh, those treaty may be considered as agreement between uh, the states involved. Uh, in, meron nga po tayong tinatawag na Latin word na pacta sunt servanda, na agreement must be kept. Ibig sabihin po, uh, panghawakan po yung napagkasunduan tratado or uh, yung kasunduan po sa pagitan po ng dalawang bansa. At ang Latin word naman po na rebus sic stantibus, uh, thing standing thus, ibig sabihin po, uh, yung nagbibigkis po doon sa dalawang estado na may kasunduan. Ngunit uh, ang kasunduan naman po ay po pwede naman pong uh, ipawalang bisa. Uh, kailangan lang po uh, uh, maka, ma, ma, ma-attain niya yung requirements na uh, ibig sabihin po, uh, where there, where there is a fundamental change of circum- circumstances, a party may withdraw from a ter- or terminate the treaty in question. Ibig sabihin po, pag meron po na-violate sa sa tratado, pwede naman pong umatras ang isang party. Ngunit, bago po niya gawin yon, kailangan po ng tinatawag na uh, notice. I-notify niya po yung uh, other party that uh, the party has violated a stipulation or condition under their treaty. Uh, for example po, itong po sa ating nangyari po rito sa sa atin, yung sa I C C, yung sa International Criminal Court po, ay tumiwalag po ang Pilipinas sa pamamagitan po ng ating presidente. Kung ito ba ay ginawa niya unilaterally na sa sarili niya lang without the concurrence of the Congress, ay maituturing po ito na uh, paglabag na rin po sa naturing naturingang tratado na kung saan po tayo ay isa sa signatory, no? Kasi po sa under the Constitution, uh, uh, Article seven, uh, Executive Department, Section twenty-one, uh, no treaty or or international agreement shall be valid and effective unless concurred in by at least two-thirds of the all members of the Senate. Ibig sabihin po, anuman pong tratado na pinasukan po ng, ng ating gobyerno na dumaan po sa sa concurrence ng Senate, kailangan po bago po tayo rin ay uh, tumiwalag, eh, kailangan po rin ng concurrence po ng ng two-thirds ng all members of the Senate. Uh, yun lang po, at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe para uh, mag-like and share para ma-notify po kayo sa mga susunod kong uh, mga i-upload. Maraming salamat po.